Special weaponry, and clearly this was some kind of technology.
I think we just have to silence. It could stop. It ended the emergency. But yeah.
Just never happened.
No, we're gonna keep talking, eh? Put everyone away on the tower.
I know you're angry, but they don't change it to be had when the chemical regime begins.
Okay. Okay.
Put you in charge.
No, Rachel. My mind's clear. Yours. We have to stay calm. There.
Tuba, Benguet.
Zero.
Yang nakita nyo yan.
You're gonna still have use.
I have no idea where
This is the kind of next-gen weapon Kovalov is known for. The device uses microwave frequencies to control their function.
I remember Modise talking about a similar weapon that Kovalov sold to North Korea.
So,
I think like two dozen soldiers got sick when they tested it.
it was developed further in 2021 and sold to Russia. It is not something. The other systems like DCS Russia, Black Africa.
Max.
It gets worse, guys.
Hello? Oh.
Maxim was actually working on making a handheld and silent.
Oh, dami pa lang Tuba.
Guys, we have to destroy this weapon.
Or we destroy it.
Eh, ungan nga yung isa, nalala mo lang.
All right, you heard the man, Nova. Grab the hard drive. Let's go.
Biya. Ay, ni Biya tinala na.
You seen all these servers? I didn't just throw them onto my back.
Okay, what about the vehicles?
I mean, from what Heather said, either way, there's not enough room in any
Kaya,
<clears throat> Sa Tuba, Benguet po ito.
vehicle to blow this thing.
kinagkatalat ako para.
Yung nakikita nyo yan.
Yun, tayo nalo mo lang.
This is heading towards the satellite overhead.
Ah, also.
Getting into it from here.
Papaakyat po tayo ng Baguio City.
We can't carry that system out.
Hindi ako lang isang live.
If we transfer all the data from the satellite, some of the agencies around the world.
Start to upload it.
Eh, kami gamitin ko, sarado kayo mo pro.
And leave nothing behind.
Yeah, but that kind of upload is gonna take time, and time is something we don't have a lot of.
Right.
Ah, update lang naman ko, update lang naman yung kailangan ko doon.
We need to take a rocket launch. Give the serious firepower. This is a fight is not good.
We die.
Eh, anong status ko doon?
Remember, everyone, stand.
Hmm.
When these things fly lower, get intel up on
Ito kailangan tayo authorization pa sa loob doon yung nag-upload ko ako ah.
I can't make any mistake. But if you do, I'm sure how
Ah, so ako
<clears throat> Malapit na tayo sa Baguio City. Po. Pasalubong, pasalubong. Yan, pasalubong po yan. Nakikita nyo mga store.
pa rin.
Ito na po yung ano, tunnel.
I will reach out to the supply. These days said call that's the last of our last.
Ito yung sinasabi ni Pangulong Marcos.
At din doon tayo maawat.
Buti meron ito, kung hindi, walang dadaanan dito.
Sa
We gotta see what we have.
Matatag ang gawa nito. Pero yung sa bungad nito, yun ang problema.
tuloy yung barko na
Yun yung nakita nyo kay Pangulong Marcos na binalita nung araw, yung flood control.
I can report that
Wata,
Yan.
I got another vehicle
kami tayo pa, bagyuan.
Yung tunnel na yun, oh, nadaanan natin na
is our way.
Alexis na sinang tiliw ay.
yan.
Ini Alexis, sino ng tiliw?
Eric.
Ayun, oh, gumagawa sila ng daan papuntang itaas ayun. Gagawa sila ng ano yan. Sigurado subdivision yan.
Sonny, you reach my promise. Post up.
Tower. We'll create sectors of fire with overlapping coverage from each angle. Turn this courtyard into a bushing graveyard. Where would you be? On the ground.
Eh, iba dito
Who wants to dread the fire? Even with our courtyard kill box, I think the bond is going to overwhelm us. Lead Laura deeper into the facility. Create secondary kill zones.
Ne.
Spread them out and take them out again. Nobody's going to stay in the lab. Now that Check that
Ay, wala na, ano, kita niya.
Do
Laban lagi ya, patay kita.
First is done. Cut the power inside. Get those down, get the hell out of here. Rendezvous with private down so they stay put.
<clears throat> Malapit na po tayo sa Baguio City.
Remember, no one. Take our enemies. The mission is completed. Whether we live or die.
Yan, Tuba, Benguet. Yan ang nakikita ninyong video ko. Sa Tuba, Benguet na po yan. Sabihin, malapit na tayo sa city of Baguio. Makulimlim na po panahon dito. Mukhang namumurang ulan. Wala na sikat ng araw.
This mission is a blessing. That means we can. Escape people down.
Okay. <clears throat> Bakit na tayo?
Reach
Sino na ba ito ta logo ni Tarsa?
Ford Metro Baguio. Baguio na. Baguio na po. Pero pataas po dito. Portion nito. Marami pong naano dito. Nag-slide dito. Kasi mahaba-haba po itong paakyat na ito.
Ay, Flores pa kayo.
Paakyat na mataas. Kaya marami pong naano dito. Kaya mahirap pag hindi po kasi sanayin bumiyahe dito sa Baguio. Hindi nyo kabisado. Huwag kayong basta bibira kayo mga driver.
Ano na, idana na, confidence na ito talaga ro.
Medyo malapit na tayo.
Na di ba na? Differential na.
Talaan na. Bumuti na, tila na.
Sige, hanggang dito na lamang ang ating video. Ano? Ito inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Na nasa NSS po kami sa loob ng bus. Oh, diba? Kasi mataas na po itong lugar na ito. Kaya pag hindi ka marunong dito, mahuhulog kayo dito. Oh.
Saan tayo, ano ba ng run? Yung papasok ng Governor Orlan.
Oh.
Kasi para shortcut pa tayo sa may gasoline station.
Ano sinasabi mo, saan tayo bababa?
Doon nga.
Para papunta kay Nano.
Kina Shine?
Oh. Saan tayo bababa nga dyan? Eh, di ba, para mo na lang mamaya.
Oo. May bulante na sa
Ikaw na lang pumara.
Dito yung, di ba para liliko ng ano, ng Mark, Ching, ay sila diretso sa Governor.
Sinasabi mo. Baka yung sinasabi mo yung dadaan ka pa ng ano, Abanao.
Hindi na tayo dadaan ng Rado. Yung hindi, oo, doon malapit lang yung may bulante Sa Banao na.
Sige po, hanggang dito na lamang ang video. Ano po. God bless us all po. Thank you for watching. Praise God. Salamat sa Panginoon Diyos. At ito na. Baguio na. Ay, dalawa. Baguio na. Bye. <laughs>